Binuksan lang ng babae ang bintana ng kotse para makahinga ng sariwang hangin. Ngunit hindi inaasahang hinaras siya ng isang tambay sa kalsada. Pangit. Ikaw ang tinutukoy ko. Napakababang paraan ng panliligaw. Kaya naman labis itong ikinainis ng babae. Hindi inaasahan na muling lumapit ang lalaki. Hinawakan niya ang kamay ng babae. Pangit. Natakot ang babae at hindi na nakapagsalita. Hanggang sa makaalis ang kotse. Itinaas niya ang kanyang kamay at nagpakita ng international na senadoryas. Akala niya ay isang simpleng hindi inaasahang insidente lang ito. Ngunit muli silang nagkita sa isang party. Si Nick ay patuloy sa pambabastos. Ayaw na sanang pansinin ni Anna. Ngunit lalo lang naging bastos ang lalaki. Hindi matanggap ni Nick ang ganong kahihiyan. Bigla niyang hinila si Anna. At sinubukang turuan ito ng leksyon. Naging magulo ang sitwasyon. Nakita ito ng matalik na kaibigan na lalaki. Agad siyang tumawag ng pulis. Habang buhat-buhat ni Nick si Anna na pilit pumapalag. Walang pag-aalinlangang tumalon siya sa swimming pool. Ang biglaang pangyayari, labis na ikinagalit ni Anna. Ngunit hindi pa rin siya tinantanan ni Nick. Hanggang sa sabihan siya ng kaibigan na paparating na ang pulis. Ayos lang, sa susunod sabay tayong maligo ulit. Pagkatapos ay umalis siya nang walang pakialam. Akala ni Anna ay tapos na ang lahat. Ngunit sa kanilang pag-uwi, bigla silang hinarang ng grupo ng mga motorcycle gang. At sinimulang atakihin ang kanilang sasakyan. Nang mabasag ang windshield, napilitan ng matalik na kaibigang lalaki na huminto sa gilid ng kalsada. Ngunit agad siyang pinatumba ni Nick at kinaladkad sa lupa. Walang magawa si Anna kundi humingi ng tulong sa daan. Ngunit walang sino mang nais tumigil. Kaya napilitan siyang tumulong. Habang nakikipagbuno siya kay Nick, hindi niya namalayang palihim nang umalis ang kaibigan. Kapag may panganib, kanya-kanya na. Uuwi na rin ako. Labis na nag-alala si Anna. Napilitan siyang magpaakay kay Nick pauwi. Hindi niya inaasahan na magiging sarkastiko ang lalaki. Hindi ba tinawag mo akong hayop? Hindi ako papayag na ihatid ka ng ganitong klase ng tao. Dahil sa inis, pinili ni Anna na mag-abang ng sasakyan sa daan. Nais sanang samantalahin siya ng isang lalaki. Ngunit natakot ito sa ilang salita lang mula kay Nick. Nang dumating ang tamang pagkakataon, pumayag na rin si Nick na ihatid siya. Ngunit pagkasakay pa lang sa motor, agad siyang inasar ni Nick. Sa sobrang takot, napayakap si Anna sa kanyang baywang. Sa bilis ng kanilang biyahe, tumigil sila sa tapat ng isang villa. Si Anna ay nananatiling takot na takot. Nandito na tayo, cutie. Saka lang natauhan si Anna. Biglang dumating ang mga magulang niya. Nang makita ang dalawa, hindi makapaniwala ang ina. Ang anak niyang pinalaking maayos ay paano napunta sa pakikipagrelasyon sa isang tambay. Kahit ipinaliwanag ni Nick ang nangyari sa kalsada kay Anna, hindi pa rin siya pinatawad ng mahigpit na ina. Pinagbawalan siyang lumabas ng bahay sa loob ng isang linggo. Umaasa ang ina na sa pamamagitan ng kanyang pakikialam, mailalayo niya ang anak sa maling landas. Ngunit tila tinali na ng tadhana ang kapalaran ng dalawa. Isang araw, sinamahan ni Nick ang kaibigan sa pagsundo sa nobya. Hindi niya inaasahan na muli niyang makikita si Anna. At ang mas nakakagulat pa, siya pala ay matalik na kaibigan ng nobya ng kaibigan niya. Kaya nagsimulang magduda si Anna sa mga motibo niya. Napilitan si Nick na ipaliwanag na isa lamang itong pagkakataon.
Nang malaman ni Ana na sasabay pa pala silang kumain at magkarera, hindi niya napigil ang damilat ng mata sa inis. Hindi pinapayagan ng maayos niyang pagpapalaki ang ganoong asal. Ngunit sa gabi, bigla siyang nagpunta sa karerahan ng mga tambay sa kalye. Ipinag-alam ng kaibigan na hindi siya uuwi, at pinakiusapang takpan ito sa kanyang ina. Ngunit biglang tumawag ang ina ng kaibigan at sinabing pupuntahan ng anak kinabukasan ng maaga. Dahil hindi makontak ang kaibigan, napilitan si Ana na siya na mismo ang maghanap, at talagang natagpuan niya ito sa karerahan. Nang ipaliwanag niya ang sitwasyon at paalis na, biglang lumitaw si Nick, at masiglang inanyayahan siyang sumali sa karera ng motorsiklo. Agad itong tinanggihan ni Ana, ngunit hindi niya inaasahang pagtatawanan siya ng isa sa mga babaeng kasama ni Nick. Bigla nitong hinatak ang sinturon mula sa kaibigan niya, at ginaya ang ginagawa ng iba, at itinali ang sarili sa motorsiklo. Ang hindi pa niya naranasang bilis ay nagpataas ng kanyang adrenaline. Ngunit nang makita niyang may isang rider ang nadapa, hindi niya naiwasang matakot. Agad niyang inalis ang sinturon at lumapit sa nasugatan. Ngunit biglang dumating ang maraming pulis. Nang makita niyang hinuhuli na ang mga tambay, si Ana ay agad na kinabahan. Kapag nahuli siya ng pulis, siguradong mapapagalitan siya ng ina. Kung ano ang kinatatakutan, siyang dumating. Buti na lang at dumating si Nick, at isinakay siya palayo mula sa gulo sa karerahan. Ngunit ayaw siyang tantanan ng mga pulis. Para makaiwas sa habulan, pinatago muna ni Nick si Ana, at siya mismo ang umakit sa mga pulis. Ngunit nang siya'y bumalik, isang nakakatawang tanawin ang bumungad. Sa sobrang taranta ni Ana, nahulog siya sa isang Poso Negro. Hindi napigil ang pagtawanan siya ni Nick. Si Ana naman, gustong-gusto nang umalis agad. Pero bigla siyang itinulak ni Nick. Ayaw kasi nitong madumihan ang kanyang motor. Kaya mabait na inabot niya ang kanyang jacket. Pero kailangan munang hubarin ni Ana ang mabahong damit. Kaya wala siyang nagawa kundi sumunod. At sinabihan siyang huwag sumilip. Sabi ni Nick na hindi siya sisilip. Pero lihim niyang tinitigan siya gamit ang rearview mirror. Hindi niya inakalang mahuhuli siya. Ikaw, malanding Maniakis. Wala naman akong nakita, promise. Sa daan pa uwi, banayad na simoy ng gabi ang pumukaw sa damdamin ng dalaga. Kaya't naramdaman ni Ana ang kakaibang kaba. Isang pakiramdam na hindi niya maipaliwanag. Pagdating sa bahay, nang papasok na sana si Ana, bigla siyang hinayla pabalik ni Nick. Nang magkatitigan sila, bumaha ng hormone at nag-init ang lahat ng kanyang pandama. Nagblangko ang isipan ni Ana. Isasama ulit kita sa susunod. HMM. Isang banayad na halik ni Nick ang naging simula ng unti-unting pagkalunod ni Ana sa pag-ibig. Ngunit kinabukasan, ang balita tungkol sa kanilang pagtakas ay nasa headline na. Palihim na ipinasok ni Nick ang poster sa kwarto ni Ana. Pagkauwi ni Ana mula sa paaralan, habang binabasa ang text ni Nick, bigla niyang nakita ang poster na nakadikit sa kisame. Napuno ng kasiyahan ang kanyang puso, kaya't nagayos siya ng maigi at nagtungo sa bar kung saan naroon si Nick. Pagkakita sa kanyang iniibig, hindi siya agad lumapit, bagkus ay nakisabay sa tugtog, at malayang gumiling ang kanyang katawan. Kaagad napansin ni Nick ang kapansin-pansing tanawin sa gitna ng kapaligirang puno ng hormone. Doon nila pinangarap ang isang hinaharap na magkasama. Ngunit nang palihim siyang bumalik sa bahay, matagal nang naghihintay ang kanyang ina.
Ang balita sa dyaryo ay ikinagulat niya ng husto. Hindi niya akalaing ang kanyang mabait na anak ay makikipagrelasyon sa isang tambay sa kalye. Sa galit ay sinampal niya si Ana. Buti na lang at dumating ang ama. At nailigtas si Ana sa tensyon. Ngunit hindi pa rin natapos ang galit ng ina. Kaya't inutusan ng ama na kausapin ang tambay. Hindi nila alam, nasa itaas ng bahay nina Ana si Nick. Habang tinatawagan niya si Ana, hindi siya pananghinaan ng loob sa kabila ng galit ng ina. At nakipagkasundo pa kay Nick na mag-cutting classes kinabukasan. Kinabukasan, habang papasok si Ana, dumating si Nick sa oras sa harap ng paaralan. Masayang sumakay si Ana sa motorsiklo. Ngunit hindi pa sila nakakalayo. Bigla nilang nakita ang ina ni Nick at ang bago nitong asawa. Muling bumalik sa isip ni Nick ang masakit na alaala ng nakaraan. Kahit matagal na ang lumipas, hindi pa rin nawawala ang galit niya. Kung hindi lang dahil sa lalaking iyon, hindi sana nasira ang kanilang pamilya. Buti na lang at napigilan niya ang sarili. At ibinuhos na lang ang galit sa pagmamaneho. Ang halos delikadong pagmamaneho, labis na ikinatakot ni Ana. Sa paulit-ulit niyang pagsusumamo, sa wakas ay bumalik sa katinoan si Nick. Pagkatapos huminto, binugbog niya ang basurahan sa tabi. Marahil ay naramdaman niya ang pagmamahal ni Ana. Kaya't huminto rin siya sa pagsabog ng galit. Pagkatapos ay nagtungo sila sa tabing dagat. Matapos niyang ikwento ang tungkol sa ina, saka lang siya muling natahimik. Sa ilalim ng bughaw at malinaw na langit, walang hadlang sa kanilang mundo. Sa gitna ng karamihan, ang pagkikita ay tadhana, ang pagkakakilala ay pagpapatuloy. Ang pag-ibig sa unang tingin ay hindi lang libog. Ito'y tila panata habang buhay. At ang walang takot na pagtakas, ang lalo pang nagpalalim sa pag-ibig ni Ana. Para makipagkita palagi kay Nick, pumirma siya ng peke sa pangalan ng ina. At gumawa ng sariling excuse slip. Ngunit ang kasinungalingan ay hindi magtatagal. At nahuli si Ana, nanganganib na ma-expel. Buti na lang at kumilos agad ang kanyang ina. Kaya't nakalusot pa siya sa problema. Ngunit hindi siya nakaligtas sa parusang pagkakulong sa bahay. Pero hindi yun sapat para pigilan ang pag-ibig ni Ana. Kaya't maamo siyang nakiusap sa ama na pupunta sa bahay ng kaibigan. Alam ng ama ang tunay na pakay. Ngunit pinayagan pa rin siya. Nang makita niya ang masayang magkasintahan sa ibaba, napangiti ang amang puno ng kagalakan. Para bigyan si Ana ng surpresa, tinakpan ni Nick ang kanyang mga mata habang bumabaybay sila sa matahimik na kalsada, at huminto sa isang beach house. Sa mismong sandaling inalis ang panyo, namangha si Ana sa tanawing nakita niya. Ito pala ang bahay tabing dagat na pangarap niya noong bata pa siya. Bagamat luma at sira-sira, sapat na itong magdala ng alaala ng kanyang kabataan. Ang pag-ibig ay hindi nasusukat sa pera. Isang simpleng kilos lang, at tuluyang nakuha ni Nick ang puso ni Ana. Parang dalawang bituing kumikislap sa kalangitan, na biglang nagliwanag sa gabi ng isa't isa. Sa harap ng dagat, nangako sila ng pagmamahalang panghabang buhay. Ngunit hindi nagtagal ang lahat. Habang wala ang kanyang mga magulang, Ginawang lugar ng tagpuan ni Ana ang bahay. Ngunit hindi niya inaasahang sumama si Chick na may dalang aso. May tagabantay naman tayo, walang makakagulo sa atin. Ngunit kabaligtaran ang nangyari. Habang tinatamasa nila ang sandali, biglang may narinig silang ingay sa labas. At bumungad ang isang nakakabiglang tanawin. Dumating pala ang mga barkadang tambay kasama si Shorty. Kahit natanggap niya si Nick, hindi niya matanggap ang mga kaibigan nito. Kapag nalaman ito ng kanyang mga magulang, tiyak na matatapos ang lahat. Sa galit, pinaalis niya pati si Nick. Kahit nais nitong magpaliwanag, hindi siya binigyan ng pagkakataon ni Ana. Doon niya napagtanto ang agwat ng kanilang mundo. Ngunit ang masamang binata ay marunong gumawa ng surpresa. Nang makita ni Ana ang graffiti ng kanilang pangako sa tulay, napawi ang kanyang galit at pinatawad si Nick. Ngunit ang nakaraang insidente ay hindi pa pala tapos. Sabay nito, napagtanto rin ni Nick ang kanyang pagkukulang. Kaya't nagpasya siyang baguhin ang sarili. At nagluto ng espesyal para humingi ng tawad. Ngunit ang sinalubong sa kanya ay pagkadismaya ni Ana. Dahil ang mga tambay noong araw na iyon ay ninakaw ang singsing na pamana ng kanyang lola. Labis ang galit ni Nick. Agad siyang nagtungo sa tagpuan ng mga tambay. Umasa siyang maayos ito sa magandang usapan. Ngunit tumanggi ang mga ito. At sila pa ang unang nanakit. Matapos ang matinding laban, nabawi rin ni Nick ang singsing. At dali-daling nagpunta kay Ana. At isinauli ang singsing sa kanyang kamay. Nang makita ni Ana ang sugatang si Nick, nabalot ng halo-halong emosyon ang puso ni Ana. Habang naaawa siya kay Nick, lalo rin siyang nainis sa mundo kung saan ito kabilang. Kahit paulit-ulit mangako si Nick na tuluyan na niyang tatalikuran ang nakaraan. Ngunit dahil sa mga maling desisyon niya noon, may mga problema na palang naipon. Dumating na ang araw ng pagtatapos ni Ana. Kahit laging absent, siya pa ang nakakuha ng pinakamataas na marka. Habang nagpapasalamat siya sa kanyang guro, napansin niya ang isang aso. At sa reaksyon ng guro habang niyayakap ito, biglang naintindihan ni Ana ang lahat. Pala'y sinabi niya kay Nick dati na gusto siyang ipa-expel ng guro. At kahit wala siyang sinabi noon, palihim pa rin siyang kinausap ni Nick. Ngunit hindi natakot ang guro sa pagbabanta. Kaya't kinidnap ni Nick ang aso ng guro ng palihim. At iyon pala ang asong dinala ni Chick sa bahay ni Ana. Galit at pagkadismaya ang biglang sumabog kay Ana. Sa ganitong uri ng maruming kilos, hindi na niya kayang patawarin si Nick. Huwag mo akong ituring na tanga. Pwede ba tayong magpahinga muna? Habang pinagmamasdan niya ang papaalis na si Ana, pakiramdam ni Nick ay nalugmok siya sa isang malalim na bangin. Mula noon, nagkaroon sila ng matagal na tampuhan. Walang gustong maunang lumapit, hanggang dumating ang farewell party ni Ana. Nananatili siyang malungkot at tahimik. Parang may kutob siya. Paglingon niya, dumating si Nick na nakabihis ng maayos. Dahan-dahan silang lumapit sa isa't isa. Isang matamis at taus-pusong halik ang siyang nagbura ng lahat ng lamat sa pagitan nila. Habang pinagmamasdan ang masayang dalawa, hindi na rin tumutol ang ina. Bumabalot sa paligid nila ang kaligayahan. Akala nila'y happy ending na. Ngunit biglang may sumira. Sinadyang ibuhos ng karibal ang inumin kay Ana. At habang pinupunasan ito, sinadyang inisin si Nick. Hindi na napigil ni Nick ang sarili.
At sinuntok niya ang lalaki. Ngunit agad siyang pinagalitan ni Ana. Labis siyang nadismaya sa ginawa ni Nick. Nang lumala ang sitwasyon, agad siyang inawat ng ama ni Ana. Ngunit biglang tumunog ang telepono ng kapatid. Aksidente raw ang nangyari habang nakikipagkarera si Chick. Nakalimutan nila ang away, at agad silang nagtungo sa lugar ng insidente. Pagdating nila roon, nakakordon na ang buong lugar ng mga pulis. Nang makita ni Nick ang nakahandusay na kaibigan, bigla siyang nawalan ng kontrol. Walang pag-aalinlangang tumakbo siya papasok. Ngunit wala na ang kanyang kaibigan. Nasaktan si Nick ng labis. At paulit-ulit niyang binugbog ang motor na nakahandusay. Saka lang niya napagtanto kung gaano katawa-tawa ang pagtutok niya sa bilis at karera. Ang pagkamatay ng kaibigan ay nagmulat rin kay Ana. Ayaw niyang isipin kung si Nick ang nakahiga roon. Sawa na siya sa buhay na laging may pangamba. Kahit anong paliwanag ni Nick, sa wakas ay sumabog ang matagal na galit ni Ana. Ikaw ang pumatay kay Chick. Ang sampal na iyon ay hindi lang sa mukha, kundi sa kanyang puso at mga pangarap. Nais pa sanang magpaliwanag ni Nick, ngunit lumayo na si Ana nang walang pag-asa. Sa isang iglap, nawala ang lahat kay Nick. Parang pinupunit ng patalim ang kanyang puso. Parang bagyong di mapigil. Hindi na siya makahinga sa bigat ng damdamin. At wala siyang mapaglabasan ng sakit. Para lang makahanap ng katahimikan. Nagpunta siya sa lugar kung saan sila laging nag-eensayo ng kaibigan. Buong puwersang ibinuhos ang dalamhati. Siguro tanging pagod na katawan ang kayang pagalingin ang sugatang puso. Hindi alam kung gaano katagal. Para tuluyang putulin ang nakaraan, nagdesisyong simulan ni Ana ang bagong pag-ibig. Habang si Nick ay nananatiling nilulunod ng kalungkutan. Isang araw, pumunta ang nobya ng kaibigan. At iniabot sa kanya ang isang regalong pamasko. Pagbukas niya, larawan nilang dalawa ang laman. Kahit matagal na ang lumipas, hindi pa rin niya mapigilan ang kalungkutan. May komunikasyon pa ba kayo? Wala na. Balita ko may iba na raw siyang karelasyon ngayon. Dapat mo na siyang kalimutan. Paanong kakalimutan ng isang pag-ibig na sobrang lalim? Sa gabi, naglakad si Nick papunta sa payphone sa tapat ng bahay ni Ana. Umaasang maibabalik pa ang lahat. Ngunit nang sumagot ang kabilang linya, narinig niya ang boses ng isang lalaking nagpapaalam. Agad nahulaan ni Nick kung ano ang nangyayari. At agad niyang ibinaba ang telepono. Nang papaalis na siya, may nakita siyang muling sumakit sa kanyang damdamin. Si Ana at ang kasintahan nito ay palabas para sa isang date. Nagkatitigan sila ng puno ng damdamin. Ngunit pareho silang naging alaala ng pagsisisi. Isang saglit ng pagnanasa sa unang pagkikita ang siyang nagtanim ng isang masiglang kabataan. Dalagang umiibig, binatang nanliligaw, isang romansa na pinangarap ng karamihan. Ngunit ang tadhana ay mapaglaro. Magkaibang pinagmulan, magkaibang mundong ginagalawan, na humantong sa isang malungkot na wakas. Kapag umulan ng alaala sa ilog ng panahon, sumabog ang matagal nang nakatagong damdamin. Pangungulila, pagsisisi, at sakit ay nagtagpo sa kanyang puso, at naging pinakamahabang ulan ng kanyang buhay. Sa bawat araw na tila payapa, may unos sa kalooban. Kung tayo man ay maghiwalay sa dulo, sana'y hindi mo pagsisihan na tayo'y nagtagpo. Kung sa huli kamay ng iba ang iyong hawak.